Mahilig ka rin ba sa mga hayop? O meron ka na ngang ilang inaalagaan? Ano nga ba ang hatid nito sa inyong buhay? Kaligayahan? Seguridad? O kaibigang kasama-sama araw-araw? Subalit alam mo ba na may ilang natatanging kaalaman na maaaring hindi alam ng karamihan ang may kaugnayan sa pagpapakain mo ng mga hayop sa lansangan o sa parang? Hello, what's up? Your Bhes here. Halika at alamin kung ano nga ba ang mga hatid sa iyo ng mga simpleng pagpapakain mo ng mga hayop na ito. At maaaring magulat ka na ang buo mong taon na darating ay magiging masagana. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang pag-aalaga nga ng hayop tulad ng aso o pusa ay kadalasan ang ginagawa ng mga tao. Pinapakain natin sila, pinapainom at minamahal. Subalit naisip mo ba kung ano naman ang kalagayan ng mga ligaw o ng mga hayop na pakalat-kalat sa lansangan, na walang sapat na makakain at maayos na tirahan? Kaya't ating tatalakayin ang mga swerteng dala kung magpapakain ka ng mga hayop na ito. Ang pagbibigay ng pagkain at inuming tubig o gatas sa mga taong walang-wala tulad ng pulubi ay mayroong kapalit na pagpapala. Ito ay maaaring magbalik sa iyo sa anumang pamamaraan o good karma. Ganon din kung magpapakain ka ng mga ligaw o mga hayop sa kalsada. Narito ang mga natatanging hayop na may daladalang swerte kung mapapakain mo. Baka. Ang baka o cow ay itinuturing nga na simbolo ng mundo at ina ng lahat ng mga hayop sa kulturang Hindu. Sa ibang komunidad, ito ay pinaniniwalaan ngang banal at kanila itong sinasamba. Kung magpapakain ka ng isang baka, ay maaaring magdulot ito sa iyo ng napakaraming pagpapala, lalo na nga sa buhay mag-asawa. Kung kayo ay matagal nang mag-asawa at hindi nga pala ring magkaanak, ay gawin lamang ang simpleng kabutihang ito. Gayun din kung kayo ay nagtatrabaho sa larangan ng real estates. Gawin ito at kayo ay magugulat dahil sunod-sunod ang swerte nitong dala.
Isda. Kung magpakain ka naman ng isda o mga isda, ito man ay inaalagaan mo o sa mga bakanteng tubig o fish pond, sila ay magdadala naman sa iyo ng kaligtasan at seguridad sa buhay. At malalayo ka nga sa mga kaguluhan. Gayun din kung ikaw ay maraming problema sa pera o sa pagkakautang. Pakainin mo lamang ang isda sa umaga at sa hapon at tiyak na agad-agad na malulutas ang problema mong pangpinansyal. Aso. Ang aso ay hindi lamang man's best friend. Sila rin ay protector mo laban sa mga bad energies tulad ng Saturn, Rahu at Ketu. Maaari mong pakainin ang mga aso o ang mga ligaw na aso sa paligid upang ikaw ay malayo sa mga aksidente at mga kaguluhan. At kung mayroon ka namang alaga ay mahalin mo ito at laging alagaan. At kung hindi mo ito magagawa, kabaliktaran ang maaari mong maranasan. Langgam. Batid natin na ang ilang mga langgam ay mayroong magandang swerteng daladala. Gayon din ang pagpapakain sa kanila. Sa pamamagitan nito ay maaari mong matupad ang mga hiling o pangarap mo sa buhay. Ibon. Ang pagpapakain mo naman ng ibon o ng mga ibon sa lansangan ay isang swerte o pinagpalang gawain. Ito ay mauugnay sa edukasyon at karir, kaya kung nais mo na palarin o swertihin sa anumang larangan o trabaho na iyong pipiliin, ang ibon o ang mga ibon sa paligid ay iyong pakainin. Pusa. Bagaman ang pusa ay naiugnay nga sa ilang mga ritual, maging sila man ay may swerteng daladala sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagpapakain mo sa kanila ay maaari kang mabless upang malagpasan ang mga problema at umaapaw na pagpapala na kaugnay sa pera. Pinaniniwalaan rin na mas higit silang maswerte kung pumunta lamang sila sa inyo o dumating sa inyong bahay at iyo itong pinakain at saka inalagaan. Ikaw, mayroon ka bang karanasan sa mga biyaya at swerteng dala ng pagmamahal at pag-aalaga mo sa mga hayop, ito man ay sa lansangan o ang hayop na inaalagaan mo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan Sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.